Hi guys! For today's video, panibagong parcel. Buksan na natin. Ito guys yung matagal ko nang na-stop. In-stop ko to guys. Sobrang ganda niya. Kasi wala tayong budget. Tapos ito yung ating hindi dapat mawala sa ating ano, sa ating katawan. Wala akong gunting. Ito dapat yung palagi natin ginagamit, lalo na sa ating mga mami. Katulad kong mami. Wait lang, wala akong gunting. So guys, nagkuha ako ng gunting. Bilis ako. Itong parcel ko guys ay sa TikTok to galing. Hindi to sponsor. Sobrang mura lang nito guys, pero talaga naman yung quality niya is sobrang ganda. Yung product niya sobrang ganda. At ito guys, yung ayoko na sanang i-stop. Kaso nga lang nawalan ako ng budget na pambili niyan. Maglinis muna, no. Nawalan tayo ng budget kasi nga alam niyo na. Ito guys, tada! Yung Gorgeous Glow Brightening White. Ano to guys, yung iano mo siya. Yung bleaching lotion guys, bleach cream. Ang ginagawa ko dito guys, um, pinapahid ko sa kilikili. <laughs> Kilikili, no? Talaga naman nag-bright ang aking kilikili. Um, babad mo siya ng mas maganda guys kung overnight. Dito sponsor guys ha. Mas maganda guys kung overnight mo siyang ibabad. Bago matulog, um, ang gawin nyo ay, syempre, S P F thirty, fifty pala to guys. Sorry, fifty. Um, ang gawin guys ay hugasan mo na yung kalakele ng maayos, sabunan, tapos punasan, tapos babaran nyo na ito guys. As in talagang super effective. Yan lang. Try na natin uli. Share ko lang guys, no. Libre, ma ay, hindi naman ano, masamang maging tanga, no. <laughs> In-open ko siya then pisil ako ng pisil na ganun, walang lumalabas. Ganun ba? Yun pala guys is naka-shield. Nakalimutan ko pala. <laughs> Na need tanggalin to, no. <laughs> Talaga mga mami, no. Hindi talaga natin ano na maging ano minsan yung ating S F pa. <laughs> Hindi pa rin siya nabuksan mo ayos.
Guys, nabutas ko na. <laughs> Grabe bango nito guys. Mm. Up. Lumang. Mamaya magwawash muna ako ng kele-kele. Pwede rin to sa mga maitim na part ng yung body guys. Try nyo na to. Sigarias ko. Bleaching lotion. So, ayan na guys. Ito try na natin yung um, nakapaglinis na ako ng aking kilikili. Lagyan natin. Tapos lagay. So, yung ibabad ko siya guys ng mga two hours. Ayan na yung ganap guys. Time check is magna nine. Maliligo ako ng mga ten. Ganyan na siya mga B pag nababad. Oh. Diba? Ang pusyaw niya. Kaya try nyo na rin mga besh, mga mami, para naman pag tumaas yung ating kilikili is malight-light na yan. Magiging magla-light pa yan pag tuloy-tuloy natin gamitin yung product. Yan lang for today's video.